At ayun na nga, no, i-review naman natin ito sinabi ni uh, Shernan, ano, na scammer daw ang P S P at uh, scammer din yung gumawa ng ring. <laughs> So matindi to, no? Kasi nawala nga ang P S P, no, gym, at nawala din yung uh, yung gumawa daw ng singsing. So hindi ko alam kung anong reason. Kasi hindi daw naibigay kay Mhot yung ano eh, yung uh, diamond ring ng P S P. So isa pala siyang scam. Kasi nawala lahat eh. So apply natin sinasabi ni Shernan.
So, ang collab na nangyari sa P S P, scammer to scammer pa. <laughs>
<laughs> Okay, oo.
Oo. Hindi, ano yun, alam na nung, alam na nila Pibos na hati na kayo, tas ibibigay na lang both, parang ganon.
Mm, sinabi na namin din pagtapos mismo nung ano. Pero hindi na doon sa mismong event eh kasi syempre may kanya, oh, may through P M na lang.
Sa ibang araw na. Oo. Mm. Tapos yung sus- yung singsing,
Ay yung singsing, ano talaga yun niya. Kumbaga wala pa namang gawa nun eh. Kasi syempre susukatin pa yun eh. Hindi naman alam mo.
pero wala ka pa.
Meron silang binigay nung una, yung, yung sa replica nga.
Okay.
Ngayon, eto, oh, malalaman na nila.
Okay lang yan.
<laughs> Hindi, yung ano yung ang pangalan ng jewelry na yun.
<laughs> Uh, jewelry in the palace?
Yung ano, yung parang ano yung apat na digit yun eh.
<laughs> Okay. O sige, wag natin banggatin.
Oo. Oh, ayun, ayun yung pinaka nag-sponsor kasi nun eh, na ayun yung gagawa.
O, anong nangyari? Mm.
Ewan ko lang kung sponsor o parang siguro may discount lang na paggawa.
Oo. Kasi gold yun, di ba?
Hmm, ayun din, no? An parang <laughs> nagkaroon din ng problema yun na issue yun. Yung ano, tapos nawala rin siya
Ah.
Ah, kaya pala ano, kaya pala yung mga post ng jewelry na yun at uh, pinost nila nila Boss P na parang uh, maraming nawala na, pati mga ibang sikat na vlogger eh, na scam ng, ng gumawa ng ano ng uh, diamond ring na yon. Gold yun, tas na may diamond pa. So I think ganun nga yung nangyari, no, parang uh, scam. <laughs> Sabi nga, hindi, nakita ko, sabi naman ni Pibo sa akin na nag-down na nga. Oh. Akala ko nga tapos na, yung pala, yung hindi pa pala tapos kasi binigyan pa pala si ng, uh, ng replica itong si Mhot, no? Kasi nga, syempre sinusukat pa. Hindi naman agad yun na pag, pag binili mo, sakto agad eh. Tama naman yung ginawa kung naging totoo. Pero ang hirap no na gano'n na lang na scam din pala. <laughs> Sobrang ano yun, durog ka dun. Pucha, ina- inaasahan mo yan eh. Tsaka pwede mo ibenta yun kung sabi nga ni Pibos, worth of five hundred thousand. Pero wala rin, scam
bigla.
Mm, hindi na
Pero
din pala.
naibigay.
So play pa natin.
ano, parang netong kailan lang, nag-P M pa yun eh na, oh, ito parang bumabawi na kami, bumabalik na.
Mm.
So ano, asahan pa rin yung ano.
Sabi ko, sige lang ako lang, sige, sige lang, uy, ano, kung ano, ano na lang, P M nyo lang ako pag okay na, mga ganun.
Oo. Mm.
Pero ano eh, ewan ko kasi alam ko nagkaroon nga ng issue na ano, may mga <laughs> hindi rin nabigay sa iba, na mga pagawa, tas may mga investment na ano, parang ganun.
Mm. Mm. So ang collab na nangyari sa P S P, scammer to scammer. <laughs>
<laughs> Hindi ko rin alam niya, basta ako, napadpad lang din ako doon para sige, trabaho.
Oo.
Kasi no, pero nung una, wala talaga akong balak sumali.
Tang ina, no? Scammer to scammer. Gago rin to si Shernan, eh, no? Putang ina. Wala, hindi makapalag ngayon si Pibos eh. Hindi siya makalabas kasi marami siyang uh, problema eh. Pero kung walang <laughs> problema yun, babalikan ko si Shernan eh. Tutugin to, <laughs> malamang. Lalong mamumuti ito sa problema eh, no? Pero ganun pa man po, labas tayo dyan. At uh, hindi ko alam kung scammer si Pibos, hindi ko alam kung na-scam din yung uh, jewelry. Pero yan ang sabi ni Shernan, ano? Wala naman tayong pinag wala naman tayong basihan o pinangahawakan na katotohanan. Pero ganun pa man, uh, si Mhot na rin nagsabi na hindi na ibigay sa kanya ng tama yung uh, Diamond Ring, no? Yung pagka-champion niya sa P S P. So, yun na lang mga kapatid. Salamat sa lahat na nanonood. Alright.